So ayun na nga mga bes, andito na naman po kami muli sa playground. Inunahan ng mga pamangkin ko yung tilaok ng manok. Kaya ang aga talaga namin dito sa playground. Yung tipong kami ang kauna-unahang magdudumi, charot, <laughs> magdudumi, maglalaro dito sa playground mga bes. Yung tipong inabot na kami ng init. Pero okay lang, laban lang mga bonakid. Charot lang. So ayun na nga mga bes, hindi lang yan tatlo bes. Apat yung sinasaway ko. Kasama yung anak kong maputi na pandak. Di ba bes? So ayun na nga, kahit ang kukulit ng mga yan bes, eh love na love ko naman yung mga yan. At yun na nga mga bes, mababait yan bes, lalo pagtulog, sobra. <laughs> At yun na nga, nagbago ang ihip ng hangin mga bes, nag-aya ng umuwi. Salamat talaga. <laughs> Yung tipong matutusta na kami sa playground mga bes. At yun na nga mga bes, pauwi na nga kami ng bahay. Napadaan nga kami dito sa halamanan ng aming kapitbahay at pinagbalakan pa kumuha daw kami ng halaman. <laughs> So ayun na nga, bye!